Ay, magandang tanghali mga Pilipinas. Grabe yung pick up natin, ang layo. Kung sino pa yung malayo, yung pa yung bibigyan. Yung mga malalapit naman dito, ba't ayaw nilang iba to? Grabe talaga si Papa Angkas. Sayang yung three point seven kilometer.
Sa Ariado, di ko lang
Hindi mas malapit sana, di sa kanya na. three point seven kilometer, galing akong Palar. Punta ako dito sa may malapit na sa uh, tawag dito, Katuparan na to eh. Grabe ang layo, no? three point seven kilometer. Pick up pa lang yan, ha? Parang drop off na. Kunti, kunti lang yung pagitan ng drop off saka yung pick up, ah. Sobrang layo. Tapos ayaw pa mag-cancel ni customer. Willing to wait daw siya. At sige. Opya, bababa. Saan na yun? Dito na ako, madam. Lot eighteen. Lot eighteen, lot eighteen. Lot eighteen, lot eighteen. Pares na ng aircon sa bahay. Ayan, sir. Ba't ko lang, ma'am? Taas eh.
Pwede yung bag dyan kay sir.
Ayan. Ah. Yeah.
Bago pa naman eh. Sige, ma'am. Taas ang pababa eh. <laughs> Kailangan yung daan. Sige, ma'am. Patong kayo, ma'am. Hindi kayo mahirapan. Ah, kaya. Tama rito. Ah, malayo dyan. Ito, kumano. Sa kabila. Doon na, ma'am.
Saan?
Ah, ano ako na.
May may sa kuya kuya.
Ma'am, thank you po. Salamat po.
Bili ng tubig.
Thank you, ma'am. Thank you po. Oops. Ibigay si ma'am ng sobra. Sobra ang bigay. Dahil dyan, may tubig tayo. Pabili ng tubig daw. Minsan may mga customer talaga na maganda eh. Kasi nahulog na naman helmet ko eh.
Ayun nga, kasi malayo rin naman ang pick up point niya. three point seven kilometer. Dinagdagan na lang ni ma'am. Goods na rin naman. Kahit medyo malayo. Malayo yung pick up niya. Wala. Drop ako. Layo, three point seven. Pick up. Ko, ko, konti na lang, drop na eh.
Ano, may nag-book na ano, padala. May nag-book ng padala. Unang binook niya sa Lalamove. Hindi na, hindi, kinancel niya sa apps niya, pero kay Lalamove, hindi na-cancel.
Dalawa, doble.
Nag-book siya kay Angkas, kinuha ko.
Di dalawa kayo.
Oo. Binigay ko na kay Lalamove, twenty kilos. twenty kilos pala.
Saan papunta, malayo?
Wala nilagay. Kung ilang kilo, pagdating ko, twenty kilos. Bigay niya, Lalamove.
<laughs>